Hindi lingid sa kaalaman ng nakakarami na ang paglalagay ng halaman sa loob ng bahay ay mayroong mga benepisyo. Yan ang ating sama-samang pag-uusapan at aalamin ngayon sa video na ito. At kung ano ang mga ideal plants na pwede nating ilagay sa loob ng bahay. Let's start! Base sa mga pag-aaral na ginawa ng mga eksperto, narito ang mga natuklasang epekto at benepisyo ng halaman sa loob ng bahay. Nagpapaganda ng mood. Sa mga pag-aaral na isinagawa noon, nakita na ang pagkakaroon ng halaman sa loob ng bahay ay nakakatulong sa pagkakaroon ng maganda at magaan na pakiramdam sa mga tao. Ang mga microorganisms na makikita sa lupa ng halaman ay natuklasan na nakakalinis ng hangin at nakitaan rin ng pagkakaroon ng anti-depressive effects sa mga tao. Kaya ito talaga naman ay nakakabawas ng depressive moods at mga sintomas ng anxiety. Natural stress reliever. Nakita sa mga pag-aaral na ginawa na ang pakikipag-ugnayan sa mga halaman ay nakakapagpakalma ng sympathetic nervous system at presyon ng dugo. Ang sympathetic nervous system ang responsable sa tinatawag na flight or fight response ng tao. Ito ay naa-activate kapag nakasense ang ating utak ng isang stressful situation. Ito rin ang nagkokontrol ng body temperature at nagpapabilis ng heart rate kapag kailangan. Kaya makakatulong pampakalma ang paglalagay ng halaman sa loob ng bahay, lalo na sa mga madalas ma-stress at mabilis mag-worry. Natuklasan na rin sa mga research na kahit ang mabilis na exposure sa kalikasan, gaya ng paghawak sa totoong mga dahon, ay nakakapagpakalma rin. Nakakatulong rin ito para mabilis na makarecover mula sa mental fatigue. Pampalakas ng immune system. Ang halaman sa loob ng bahay ay maaaring makatulong sa mabilis na recovery ng tao mula sa isang sakit o karamdaman. Bukod pa dyan, ayon sa pag-aaral na ginawa ng NASA, ang houseplants ay makakatulong para mapaganda ang air quality. Inaalis nito ang mga cancer-causing chemicals like formaldehyde and benzene sa hangin. Pampaganda ng bahay. Ang mga halaman ay isang natural decoration na nakakadagdag kulay at buhay ng isang space. Kahit ano pa ang theme ng iyong bahay, malaki o maliit man yan, instantly magiging aesthetic ang dating nito kapag lagyan mo ng halaman sa loob. Ayon sa mga eksperto, ang ideal place na lagyan ng halaman sa loob ng bahay ay sa sala, bintana, kusina, dining room, at maging sa iyong comfort room.
Natural Air Purifier. Bukod sa labas ng ating bahay, alam mo ba na mayroon na ring mga airborne toxins and pollutant gases sa loob mismo nito? Nagmumula ang mga ito sa cleaning products na madalas natin gamitin. Nandyan rin ang mga molds, mildew, paints, at iba pa. Kaya naman makakatulong ang halaman sa loob ng bahay dahil ang mga ito ay nag-aalis ng mga toxins sa hangin, tulad ng formaldehyde, benzene, at trichloroethylene. Yan ang lumabas sa isang pag-aaral na isinagawa noon ng NASA. Para sa focus, nakita sa brain scans na ginawa sa mga participants ng isang research noon na ang mga estudyante na nag-aaral sa isang classroom na mayroong halaman ay mas maganda ang attention at concentration kumpara sa grupo na inilagay sa isang room na walang mga halaman. Kaya kung nais mo ma-improve pa ang iyong focus, subukan mo nang maglagay ng halaman sa iyong kwarto. Healthy para sa puso. Ang halaman sa loob ng bahay ay nakakatulong sa pagkakaroon ng kalmado na pakiramdam. Kapag ang ating isipan at katawan ay relaxed, gaganda at mag-i-improve rin ang iyong heart rate at magiging normal ang presyon ng iyong dugo. Nakakatulong para mag-boost ang productivity. Sa ilang scientific field studies na ginawa, kapansin-pansin ang pagbabago ng mga empleyado nang maglagay ng mga indoor plants sa kanilang workspaces. Nabawasan rin ang mga sick leave absences at gumanda ang performance ng mga empleyado. Sa mga benepisyong dala ng halaman, marahil nag-iisip ka ng maglagay nito sa loob ng iyong bahay. Paalala lamang, bago ka bumili at magpasok ng halaman, maganda na alamin mo muna kung paano ito alagaan. I-check mo rin yung lupa at mga dahon nito. At mag-research kung safe ba ito ilagay sa loob ng bahay. Ano-ano nga ba ang mga halaman na nire-recommendang safe at beneficial ilagay sa loob ng bahay? Narito ang ating list ng mga plants with benefits. Snake plant. Ito ay isang matibay na halaman at hindi nangangailangan ng masyadong araw at tubig para mabuhay. Pwede itong mag-alis ng mga toxins sa hangin. Spider plant. Ito ay isang magandang halaman na maaaring magbigay ng natural na dekorasyon sa bahay. Ito ay pwede ring mag-alis ng mga toxins sa hangin. Aloe vera. Ito ay isang halaman na maaaring magbigay ng maraming benepisyo sa kalusugan. Maaaring mag-alis ng mga toxin sa hangin at pwede ring gamitin bilang gamot sa mga sunburn at iba pang sakit.
Rubber plant. Ito ay isang magandang halaman rin sa loob ng bahay. Nagbibigay ng natural decoration sa house at maaring maglinis ng mga toxins. Peace lilies. Mayroong glossy leaves at magandang puting bulaklak. Ang low-maintenance plant na ito ay makakatulong upang maiwasan ang pagkakaroon ng molds sa loob ng isang kwarto. Effective rin na nakaka-filter ng hangin. Bamboo. Less maintenance. Isa ang kawayan o bamboo sa mabilis palaguin na halaman. Bukod sa nakakaganda ng bahay, ito ay nakakatulong rin sa pagkakaroon ng magandang quality ng hangin at tumutulong rin para sa pagkakaroon ng balancing level ng oxygen at carbon dioxide sa loob ng iyong bahay. Figs. One of the best indoor plants. Ang fig ay mainam na nakakalinis ng hangin. Ina-absorb nito ang carbon dioxide at chemicals at nagbibigay ng oxygen sa atin. Bukod dyan, alam mo ba na ang fig plant ay kilala at ginagamit ng mga naniniwala sa feng shui? Sa spiritual meaning naman, ang fiddle leaf nito ay simbolo ng fertility, abundance, at good luck. Boston Ferns. Hindi lang makakatulong sa paglinis ng toxin sa hangin. Ang evergreen plant na ito ay nakakatulong para sa pagkakaroon ng moisture na hangin. Helpful para sa may mga dry skin at sensitive nose and throats. Best na ipwesto sa parte ng bahay na maliwanag, mayroong indirect sunlight at malayo sa mainit na area. Maraming salamat sa iyong pagsama at panonood. I hope na nakatulong sa iyo ang video na ito. Hanggang sa muli!